Live mula sa ABS-CBN News Center Manila. Ito ang TV Patrol Weekend.
Magandang hapon, Pilipinas. Kami ang mga patrol ng Pilipino.
Nagbabalita at naglilingkod sa inyo saan man sa mundo.
Maulang weekend ang naranasan ng ating mga kapamilya sa Central Luzon. Lumubog sa baha ang Binalog o Binuklutan, Zambales, habang sa Pampanga naman ay walang pinatawad ang baha mula palengke hanggang paaralan sa bayan ng Masantol. Live mula Pampanga, nagpapatrol, Jana Pilisco.
Sa magdamag, ang ulan maging ang pagbuhos ng mga nakaraang araw. Nakapagpalala pa sa pagbaha ang high tide ngayong linggo na nasa higit 4 na talampakan ng taas. Kaya ang resulta, lubog sa baha ang lahat ng barangay ng bayan ng Masantol.
Sa ngayon po, halos lahat ng 26 na barangay ay apektado na ng matinding pagbaha. Dito po sa aming lugar, partikular na sa tinatawag naming left bank at maging sa mismong plaza. Talagang napakataas na po ng tubig at hirap na ang mga residente.
Kung makita ninyo ngayon, nakapalibot pa rin tayo ng tubig. Pero sa mga oras na ito ay bahagya ng humuhupa ang baha dahil low tide na. Pero kung patuloy pa ang ulan, asahan pa ng ilang linggo bago tuluyang bumaba ito.
So Jana, mukhang flood-prone area ang Masantol. Matanong ko lang, ano ang mga ongoing flood control project dyan?
Ay, magandang tanong iyan. Continuous yung mga desilting ng ating mga riverways. Ito yung mga waterways, pero yung magandang balita para sa kabalayan dito sa Pampanga at suportado pa rin ito ng pamahalaan ng lalawigan ng Pampanga ay iyong pinag-aralan ng mga Japanese consultants natin ang Central Luzon Pampanga River na Floodway Project. Yun nga lang, ito ay nakatakdang simulan sa 2027 pa, Kay.
Okay, hope natin lahat. Siyempre, ang resulta para hindi na mag-suffer ang ating mga kababayan. Salamat sa inyo, Jello at Jana.
Naging bagyo ang low pressure area na minomonitor ng PAGASA sa kanluran ng Northern Luzon, pasado alas 2 ng madaling araw. Ngayon, Sabado nang mabuo ang Tropical Depression Lannie. Pero pagsapit ng alas 8 ng umaga, lumabas na rin ito sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 430 km sa kanluran ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin aabot sa 55 km per hour, malapit sa gitna at pabugso-bugsong umaabot sa 70 km per hour dahil sa buntot ng bagyo. Makakaranas ng maulap na papawirin na may pakalat-kalat na ulan ang Ilocos Region.
Quezon City, Philippines. Students from the University of the Philippines, Diliman walked out of their classes on Friday as part of a Black Friday protest against government corruption. Around 2,000 state scholars joined the demonstration, demanding accountability from officials and transparency in public projects. Organizers revealed that one of the university's buildings, a project under the Department of Public Works and Highways or DPWH, has remained incomplete for years. Diliman councilor expressed support for the protest, while student leaders called on peers nationwide to launch similar actions. These include class walkouts, blackouts, and the sending of demand letters to government agencies until serious reforms are implemented and public funds are safeguarded.
Mabini, Bohol, patuloy na dumadagsa ang mga lokal at dayuhang turista sa isang natatanging pasyalan sa bayan ng Mabini na tinatawag na campsite. Isang lugar na kilala sa malamig na simoy ng hangin, tanawin ng kabundukan at mapayapang kapaligiran.
Weekend.
Pangarap ni inspirational diva Jamie Rivera na makakolab ang nation girl group na BINI. Samantalang wish naman ni Bianca Gonzalez magkaroon ng edisyon ng Pinoy Big Brother na ang mga housemate ay mga politiko. Nagpapatrol, Jason Vallejos.
Masaya nagdiwang si Jamie Rivera sa kanyang 60th birthday kasama ang malalapit na kaibigan sa loob at labas ng music industry, gaya ng The Company, Loma de Tolentino, Pinky Amador at marami pang iba. Bukod sa kanyang kaarawan, pinagdiriwang din ni Jamie ang 25th year mula ng mga bansagan siyang inspirational diva.
Inspirasyon din sa lahat ang TV host na si Bianca Gonzalez sa part 2 ng kanyang librong Paano Ba To na gusto niyang isulat. Muling pumirma ng exclusive network contract na dinaluhan ang ABS-CBN executive pati na rin ang kanyang manager na si Boy Abunda. Iwas sa pagbibigay detalye si Bianca tungkol sa upcoming season pero masaya siya sa success na natatamasa ng mga ex-collab housemate. Maraming nagre-request ng PBB All-Stars Edition pero kung si Bianca ang tatanungin, ano ang dream o wish niyang season? Jason Vallejos, ABS-CBN News.
Iyon po ang mga balitang aming nakalap sa tuloy-tuloy na pagpapatrol. Ako po si Concepcion Aton.
Nood ang live sa TV Patrol Weekend at replay ng paborito ninyong palabas sa iWantPH. Sama-sama din tayo gabi-gabi sa All TV. Sa ngalan ng ABS-CBN TV News in the Service of Filipino, ako po si Kaye Estorba. Nandito kami naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Mga kapamilya, ito na ang hinihintay natin lagi in 110 days na lang, Pasko na. Susunod na po sa ABS-CBN News YouTube channel ang Batang Quiapo.
Bahagyang maulap ha.
Around 2,000 states.
Iyon po ang aming mga
Naging bagyo. Ayan na. Minumata.
Okay.
Namang
Ano mo magikunin mo? Rivera. Mas
Pag